Ibang itsura na naman guys. Tamo yung swing kanina doon, nakita natin straight, ito naman pa-curve. Ang saya no, ang lahat ng ating mga napupuntahan at para talagang nakokompleto lahat yung ating nakikita. Nag-e-enjoy kasi ako dahil ang liit kasi ng Singapore. Paano nila nagagawa para mapanatili nilang maganda ang kanilang park? Kahit gusto ka. Ang saya-saya ng maghapon ni Boggskie. Andito tayo ngayon sa isang community park sa loob ng Hougang Avenue 8. Ang sayang makakita at para samahan ninyo ako kahit nag-uulan at makulimlim ang panahon. Sabi ko nga palagi sa inyo, hindi tayo titigil hanggat malakas si Boggskie, hanggat kayang makapag-ikot kasama ng aking assistant. Kaya tara, samahan niyo ako sa isang panibagong community park. Ang saya, kahit talagang nag-uulan, makulimlim tuloy-tuloy, pero medyo madulas yung ating mga floor na ating linalakaran. Pero kailangan pa rin natin, syempre kapag naglalakad tayo kapag ganito ang panahon, safety pa rin ang kailangan. Lalong-lalo na ang aking assistant, napakaingat niyan at ayaw niyan yung mga pwedeng mangyari sa lahat ng aming ginagawa. Umaagaw pansin sa akin, Kati, iso mo nga yung mga puno na akala mo tuloy may mga, yung ano, kamya, ano, sampalok dahil sa mga bench nila, yung ano po to, branches nila, yung mga leaves nila, na akala ko umaagaw na may mga sampalok dito. Natatandaan ko meron tayong napuntahan na ang daming mga puno mula sa ating lugar. I think mula doon sa Bedok Park yon na ating napuntahan na maraming mga iba't ibang mga puno. Pero dito sa isang community, ang saya lang ipakita sa inyo dahil yung isang community park nila na nasa gitna na napapaligiran ng HDB. Wow na wow na naman ako sa lahat ng aking napuntahan. Accidentally lang para lahat ng sulok talaga ng Singapore na pupuntahan namin ni Kati. Kaya lang umagaw pansin sa akin itong mga dinadaanan na to para sa mga taong gustong maglakad, mai-relax muli yung kanilang mga paa. Medyo may kaluwagan ito, Kati, compare sa ating napuntahan. Ang sayang makakita ng iba't ibang mga community park, especially andito tayo sa Avenue 8 ng Hougang Park. Isang magandang hapon sa inyong lahat at muling nagbabalik ang sigla ni Boggskie para makapag-ikot, makapaglakad at para mapuntahan natin ang iba't ibang mga park o sulok kung saan man andon ang park, pupuntahan niya ni Boggskie. Wow na wow ako sa aking nararamdaman at wow na wow ako sa lahat ng aking nai-experience bawat lakad ko. Nakikita natin ang iba't ibang kagandahan ng Singapore. Umagaw pansin sa akin itong mga tables na to na hindi nawawala. Dahil nga sa corner na yun, Kat, meron pala rito pwedeng gamitan ng barbecue pit na kung saan pwede itong ipaalam dito mismo sa kanilang komunidad.
Para lang makapag-book. Nakakatuwa, no? Kasi ganito dito sa Singapore, guys. Para halimbawa, may mga okasyon para makatipid, para hindi na kayo sa bahay mainit, pwedeng gamitin ito. Basta, magpapabook lang kayo ng tamang oras at magda-down lang ata. At the end of the day, maano nyo rin yun. Wow, ang saya lang. Umaagaw pansin sa akin ito. Kanina nasa kabilang side tayo. Napakaluwag pala rito, Kati. Ayan ang gusto ko kasi. Dahil nga, natutuwa ako sa pag-a-arrange talaga ng mga iba't ibang mga park na talagang napapatotoo ko sa inyo ang lahat ng ating napupuntahan, iba't ibang kagandahan. Yan ang maganda kapag talagang nakakaikot tayo, lumalabas tayo. Dahil nga gusto ko kayong dalhin sa lahat ng sulok ng Singapore para lang mapatotoo ko ang kagandahan ng Singapore. Pansin na pansin ito nung aking assistant na si Cathy. Ito yung sinasabi ko, yung nilalakaran natin ng mga paa para sa reflex. Ito pala yon. Kaya natatandaan nyo kapag nagpapamassage tayo, may mga kinalaman daw ito sa parte ng ating katawan. Wow, ang saya. Para halimbawa, may pinipress nila dito daw yung mga ano natin, yung sa ulo, yung pala yung guys, oh, lungs, may spinal. Wow, ang saya, no? Pati ba naman sa mga park na mga tulad na ganito, educational din. Para lang mapatotoo ko sa inyo ang lahat ng ating nararamdaman, nakikita at nai-experience sa bawat lakad ng ating napupuntahan. Mga ginagawa nila ito para itong ginagapangan ng mga halaman na nagko-cover sa inyong mga linalakaran. Ang saya talaga dahil kahit pagod ako, kahit pinagpapawisan, galing tayo sa puyat, pero may oras pa rin si Boggskie maglakad. Kasi nga gusto kong gusto ko talaga para makaikot. Yan ang hindi ko masyadong nagawa sa Pilipinas. Dahil ang Pilipinas napakalaki, napaka-traffic kung saan kami pwedeng pumunta. Pero sabi ko, hindi tayo susuko at titigil. Wow, Kati, ang saya lang maipakita, makakita ng ganitong park dahil nga accidentally lang natin itong nakita at napuntahan. Yan ang maganda kapag magang nagta-travel ka through bus, dahil nga si Boggskie minsan nag-grab ako, nagta-taxi, hindi ko nakikita. Dahil malaki rin tulong pala na mag-bus tayo para makita natin ang iba't ibang mga lugar na ang ating napupuntahan. Isang magandang hapon sa inyong lahat at regards sa lahat ng mga nagmamahal kay Boggskie. Ang saya dahil merong mga ganito para maging kumakulimlim yung ating nilalakaran. May mga bench, baliktaran. May mga signage na bawal manigarilyo dito. Dahil ang saya, natutuwa ako dahil nga sa lahat ng napupuntahan. Yan ang maganda. Wow na wow ako sa mga kulay pala na ating nakikita, nagpapaganda sa ating linalakaran. Ang sayang makakita kahit isang ikot mo lang para mapatotoo ko sa inyo. Sa lahat na nagmamahal at nagpa-follow kay Boggskie, ganyan kaganda ang ating linalakaran sa loob ng Hougang Avenue 8 Community Park sa loob ng Singapore.
Agaw pansin dahil may napansin ako dito para talagang mapuntahan natin ang ating hindi nawawala at para makompleto yung ating mga park, hindi nagpapahuli ang kanilang playground. Wow, nawaw ako dahil ang mga playground talagang napapaganda yan at nakukumpleto kapag may mga bata. Ninang Tessis Tomas, regards sa inyo dyan. Ingat po kayo palagi. Wala na naman pong batang kalaro si Boggskie. Kati, ang saya, ito na yung ating mga playground na kung saan iba't iba yung ating nakikita. Ibang itsura na naman guys. Tamo yung swing kanina doon, nakita natin straight, ito naman pa-curve. Ang saya no, ang lahat ng ating mga napupuntahan at para talagang nakokompleto lahat yung ating nakikita. Nag-e-enjoy kasi ako dahil ang liit kasi ng Singapore. Paano nila nagagawa para mapanatili nilang maganda ang kanilang park? Kati busog ka, parang kala mo nasa spaceship tayo na kung saan papasok yung mga batang maliliit, hindi na ata kaya si Boggskie, para pumasok dito sa bilog na parang spaceship na kung saan binabantayan sila ng kanilang mga alaga o kanilang mga magulang. Ang sayang makakita, no? Dahil sa mga ganitong uri ng ating linalakaran, nare-relax ako at sana nare-relax din kayo sa tuwing lumalakad ako at nasasabayan ko pang magkwento sa lahat para sa inyo. Wow, nawaw ako at nakukompleto ang bawat lakad namin ni Kat. Natin sa playground, gusto ko lang ipakita sa inyo sa paligid na talagang may shelter, yung mga puno, pero yung ating mga linalakaran, napaka-safe sa mga batang makukulit na nagtatakbuhan. Dahil nga ang lahat ng mga ito talagang very organized para mapaganda nila yung kanilang mga park, mai-promote nila na talagang pwedeng madayo ng kung sino mang taong mahihilig talagang pumunta ng park. Ang sayang makakita, no? Dahil bawat park, Kati, iba't iba yung kanilang mga ginagawa. Iba-iba yung kanilang pinapakita. Ang saya lang, di ba? At hindi rin nawawala yung ating fitness park na kung saan iikot ko kayo para makita ninyo at ibang kulay naman ito. Wow, na wow talaga ako at parang nakukompleto ang bawat lakad natin. Ito naman yung kanilang corner fitness park dito sa Hougang Avenue Park, Community Park, Singapore. Isang magandang hapon sa inyong lahat. Umaagaw pansin sa akin, Kati, itong mga shelter, mga parang multipurpose hall na maaaring pwede nilang gamitin kapag may mga siguro okasyon sila. Meron itong center na natutuwa ako, umagaw pansin sa akin na talaga pwedeng gamitin sa lahat ng pwedeng nilang gawin dito sa kanilang community sa Hougang Avenue 8. Sana nag-enjoy kayo guys sa lahat ng aking napupuntahan at sa lahat ng ating nararating sa iba't ibang parte ng Singapore. Andito si Boggskie every Thursday para sa aking pagluluto o sa aking pamamasyal. Yun ay mga pawang mga guide sa mga taong mahilig magluto. Regards sa lahat ng aking family, Cobilla family, Wane family, Labasa family, and to all my ES Pinoy family.
Here in Singapore. Regards sa lahat ng aking mga batchmate 93, 97. Regards kay Bujo sa aking tropa, namimiss ka kagad ng Lolo Boggskie mo. Ang lahat ng ito, mapapanood mo every 2 weeks ng aking paglalakad sa iba't ibang park ng Singapore or Pilipinas. Shout out din sa lahat ng aking nagmamahal ng mga kaibigan mula sa Pasig City, Caloocan City, hindi ko na kayo maisa-isa. Regards kay Madam Cindy, kay James mula sa Canada. Regards sa iyo Archie at Homer mula sa Italy. Regards sa iyo John FNM at sa dalawa niyong chikiting mula sa New Zealand. Sana palagi kayong andyan at masuportahan niyo pa rin ang Kuya Boggskie ninyo. Ang lahat ng ito para sa inyo. Magandang hapon at ingat mga kabogski.